Good morning, mga kapatid. Andito na naman po ang inyong Ate Marie, Tita Marie, Nanay Marie, Aling Marie, at si Mami Nay. Ayaw man naman natin po sanang pag-usapan ng tungkol kay Sara Duterte, pero talagang namamayagpag ngayon ng mga Duterte at hindi sa pamamayagpag para sa ikabubuti, bagkus ay pamamayagpag para sa isang laban na tila baga gusto na talaga nilang magkagyera sa Pilipinas nang dahil sa hindi nila matanggap ang pagkakakulong sa ICC ng kanilang ama, at ngayon naman ay nalaman nila na talagang pati si Sara Duterte ay kasama sa listahan ng ICC para damputin. Siya po ay nagtaka noong siya ay naandoon sa The Hague kung bakit dati raw ay araw-araw niyang nadadalaw ang kanyang ama. Pero nitong huli daw ay ayaw na siyang papasukin at nakarecord daw ang kanilang mga usapan at inakala daw ni Sara Duterte na sila'y nakikinig lang sa kanilang pag-uusap ng kanyang ama, na ang pinag-uusapan nila ay ang tungkol sa kaso ng kanyang ama, kung ano ang mga gagawin at kung ano ang mga hakbang na gagawin. At ito pala raw ay nakarecord, ano? Kaya pala nagmamadali na rin umuwi si Sara Duterte ay nakita niya sa listahan na nasa listahan ang kanyang pangalan at sinabi niya nga na marami raw sila. So, totoo ang usapan ni Bunsoy Christian Esguerra at saka ni Attorney Christine, no? So, totoo na marami sila sa listahan at panghuli si Sara Duterte. Pero hindi lang yan ang ikinagigimbal at ikinababagabag ng isipan ni Sara Duterte, kundi pati na rin ang pagkakaso sa kanya ng NBI na meron na ding patawag sa kanya regarding doon sa kanyang mga ginawang katarantadahan noong hindi maintindihan kung bangag baga siya noon o kung ano ang kanyang tinira, kung bakit pinipilit niya na sabihin o manggigil siya na sabihin na ipinapapatay niya ang mag-asawang Marcos at si Romualdez. At yun na nga po, yung pagbabanta at pagmumura, no? Yung death threat po na ginawa ni Sara Duterte sa mag-asawa, yun po ang pinadala sa kanya na summon.
Yun po ang ipinadala sa kanyang subpoena ng NBI para harapin niya na ang mga akusasyon na iyon sa kanya. Na totoo namang sinabi niya yon, ano? At may mostra pa, no, na gusto niyang pilipitin ang leeg, na iniutos niya na na kung siya ay papatayin, ay patayin din ang mag-asawa, no? At saka si Romualdez, at may kinausap na siya na papatay dito. So, ang pagkakamali ni Sara Duterte, masyado niyang ginamit ang kanyang kapangyarihan bilang Vice President. Hindi niya naisip na sa kabila ng kanyang mga pinagsasabi ay nawawalan siya ng nawawala ang tiwala ng taong bayan sa kanya. Bagkus ay nasusuklam, no? Saan ka ba nakakita ng Vice President na ganito ang attitude, na ganito ang gawain, ganito ang ugali, no? Ito kasing Duterte family, masyadong naging kumpiyansa sa kanilang posisyon, no? Ang masasabi ko dito sa mga Duterte, malaki ang tiwala nila sa kanilang mga sarili na pag hinawakan nila ang bansa ay magagawa na nila ang lahat. Hindi nila naisip, no, na ang taong bayan ay may mas matatalino, mas matatapang, at mas marurunong dumiskarte. Ano ba naman yung diskarte nila? Diskarteng bulok. Ang sabi pa nga ni Sara Duterte, eh, akalain mo, pinakikinggan daw ang kanilang usapan at nakarecord. Kasi iniisip ni Sara Duterte, bobo ang ibang lahi. Pwes Sara Duterte, kahit kailan, hindi mo pwede gawing bobo ang mga nakapag-aral at ang may mga katungkulan, kagaya ng ginagawa nyo sa mga DDS, sa mga kapwa natin Pilipino na nilunod nyo sa kasinungalingan at katangahan, no? Sara Duterte, ang masasabi ko sa'yo, harapin mo ang kaso mo sa NBI, ayusin mo, no, ang pagharap mo sa kanila. Huwag kang barabara, huwag kang maldita, huwag kang masyadong mayabang, no? Kasi yun ang sakit ninyo eh. Yang kayabangan, tingnan mo ano sabi ni Duterte ng mga kapatid mo. Pag daw sila'y sinugod sa inyong bahay sa Davao, eh, yan daw ang hindi pwedeng mangyari ng mga militar. Alam nyo, no, yang mga militar at kapulisan, hindi yan kikilos ng basta-basta. Hindi sila mga tanga kung walang order, no? Bakit ka papasukin sa iyong bahay kung ikaw ay sumusunod sa tamang batas?
Ang inyong ginawa sa kapwa Pilipino noong ipinapapatay ng inyong ama at inutusan mga kapulisan at mga alipores niya na pasukin ang lahat ng bahay ng gusto nilang patayin at patayin mismo sa loob ng bahay at taniman ng ebidensya. Yun ang inyong kinatatakutan na gawin sa inyo. Ha? Takot na takot kayo sa inyong mga multo. Hindi nyo naisip na nauna na kayong gumawa ng ganyan. Kaya ngayon na kayo naman ang papasukin, kayo naman ang kinasuhan, kayo naman ang may kasalanan, kayo naman ang sinisingil sa pagkakasala nyo. Yan. Takot na takot kayo. At lahat ng paraan, idinadaan nyo sa social media lahat. Alam nyo kung matatapang kayo, tahimik lang dapat kayo. Alam nyo kung kayo may mga pinag-aralan, haharapin nyo ng tahimik. Alam nyo kung ako sa inyo, huwag na kayo mag-ingay. Harapin nyo na lang. Hayaan nyo na lang na ang media, ang mga social media influencer, ang mga vlogger, ang mga taga-media, bayaan nyo na lang na kung ano yung katotohanang maibabalita regarding sa inyo, maganda man o masama, tanggapin nyo. Hindi yung nauuna pa kayo, ibalita ang mga kilos ninyo, ang mga gagawin ninyo. Mga tanga rin kayo talaga, no? Tapos, ang tatangahin nyo yung mga taong bibigay ng leksyon sa inyo. Anong ginawa nyo? Ito naman si Imee Marcos, para namang katino-tino, no? Ha? Anong ginawa mo, Imee Marcos? Bakit kakasuhan mo sina Remulla at Aguirre? No? Marunong ka pa sa kanila. Hindi mo ba naisip? O ayan, tuloy, nag-disagree yung kapatid mo, si Marcos, no? Galing mo rin, ano? Ikaw rin mismo nagpapalubog sa kapatid mo. Wala kang kwenta, no? Ikaw, Imee, umayos ka. Kasi wag mo na pilitin na gumaya sa'yo yung kapatid mo. Hindi papayag si Marcos na maging katulad mo dahil si Marcos, iba ang iniisip niyan. Iniisip ni Marcos, makuha niya ang simpatya ng lahat ng Pilipino. Marami pang plano si Marcos. Kung ikay may plano at para sa kasamaan, no? Tigilan mo na. Si Marcos, di man namin alam ang kanyang iniisip, pero mayroon niyang plano, no?
At alam namin pagdating ng 2028 kung ano ang gagawin, no? Naming mga Pilipino, no? Kaya tigil-tigilan nyo ng pagmamanipula sa gobyerno ngayon. Dahil sa ngayon, nandito ang mga mamamayang Pilipino para proteksyonan, para suportahan ang gawain ng nakaupo, lalo na kung ito'y swak sa mamamayang Pilipino. Pero, ha, sa ginagawa nyo ni Sara Duterte na pinalulubog ninyo, kayo ang lulubog. No? Kayo ang mawawala sa gobyerno. No? Kayo ng mga kasama mo. Yan si Bato de la Rosa, sigaw ng sigaw. Huwag daw iboboto yung <laughs> mga tumatakbo ngayon. Sinong gusto mong iboto? Bato? Ikaw? Ha? Mangarap ka. Paano ka makakapaglingkod? Eh, ikukulong ka na sa ICC. Para ka rin tanga eh, no? Nananaginip kang nasa ulap. Nakaw, pagbagsak mo, putok yung kalbo mong ulo. Ay nako, ako mga kapatid, talagang diretsahan ako magsalita. Ito Sara Duterte, baliw. Hindi nag-iisip ng tama. Yung mga kapatid ni Sara Duterte, mayayabang din, no? Takot sa sariling multo. Ginagawa nila yung mga foreign lawyer, yung mga taga-ICC. Gusto nila itulad sa mga DDS na ginagawa nilang mangmang. Ginagawa nilang tanga. So sorry na lang kayo, no? Pasalamat kayo, no? Diyan na kayo na idemanda sa ICC dahil maganda-ganda ang laban. Dahil kung dito, babayaran nyo lang. May nahuli na nga po palang spy malapit sa Comelec. Ingat-ingat tayo, no? Nilahat ko na mga kapatid para dire-diretso, no? May nahuli pong spy malapit sa Comelec. Ano kaya ini-spy yan sa Comelec? Bakit natsyempong sa Comelec nahuli itong incheck na ito na nag-i-spy? Anong ini-spy yan? Yung kayang kailangan yung dikta nila ay sundin ng taga-Comelec? Yan po ang aking naiisip. Bakit kailangan sa tapat ng Comelec siya nahuli? Anong ginagawa niya doon? Bakit hindi alam ng mga taga-Comelec yan? Ayan na nga, nag-umpisa na eh, di ba? May mga balota na raw na binibenta pa, pinababayaran. No? Yung pirma mo, yung fill up mo, yung boto mo, binabayaran na nila, namimigay na ng balota. Oy, taga-Comelec, umayos kayo. Umayos kayo. No? Kung gusto niyo ng katahimikan, umayos kayo. Huwag na huwag kayo mandadaya.
Kitang-kita na namin kung sino ang pwedeng manalo, no? Sila Bam Aquino, kitang-kita na namin kung gaano karami ang gustong bumoto at gustong mag-upo, no? At kayo, magkakapatid na Duterte, ayusin nyo, no? Ayusin nyo yung mga sarili nyo. Huwag kayong mayayabang dahil yung kayabangan nyo, yun ang maglalaglag sa inyo, no? At ikaw naman, Imee Marcos, tigil-tigilan mo na ang iyong kapatid. Walang mangyayari sa'yo. Burado ka na sa gobyerno. Salamat, mga kapatid.